Definitely po, nabanggit ko po kanina, no, parang uh, nahanap ko na po yung aking peace. Talagang uh, nasara ko na po yung chapter na yun ng aking buhay.
Carla Abellana at Tom Rodriguez magkasama na muli, mga netizen masayang masaya sa nalaman na balita. Kumakalat nga ngayon ang ilang litrato ng mag-asawang Carla Abellana at Tom Rodriguez, usap-usapan na nagkaayos na umano ang dalawang ito na siyang pinagkaguluhan ng madla. Kung matatandaan nga natin noon ang mga nangyari sa pagitan ng mag-asawa ay nagkaroon sila ng hindi pagkakaintindihan kaya't nauwi sa hiwalayan. Matagal nga umano silang magkarelasyon hanggang sa umabot sa pagpapakasal, ngunit isang buwan pa lang ang lumipas matapos ang kasal ay nagkaroon umano sila ng hindi pagkakaintindihan. At ito umano ang naging dahilan upang masira ang kanilang relasyon na siyang kinalungkot ng mga netizen. Nagulat ang lahat matapos umabot sa point na maghiwalay na ang dalawa. Marami ang nagtaka kung ano nga ba ang pinagmulan ng gulo sa pagitan ng mag-asawa. Usap-usapan na nagkaroon ng third party si Tom Rodriguez na ngayon lamang nalaman ng actress na si Carla Abellana. At ito ang hindi matanggap ng actress dahil ayon sa mga social media nila ay masaya lamang silang nagkakasama, ngunit meron palang problema na tinatago sa kabila ng mga ngiti sa social media. Ating tutukan at abangan ang mga detalye na ilalabas ng madla sa social media.